Yan. Nadagdagan pa kami ng isa ngayon mga drivers. Kahapon 12 packs. Ngayon 13, maybe 15 packs lahat tong karga namin ngayon mga drivers. Ayan. Ang dami namin ngayon nakasakay sa bangka mga drivers. Lalo lalo yung one. At first dive namin ngayon, dito naman kami ngayon sa Marigondon Reef mga drivers. Ayan. Wait. Yan. Sobrang dami na po nga namin ngayon mga drivers. Halos hindi makasya sa upuan po namin.
Kubas ka na. Ito, kagi na tanan no, di pa. Hindi na ta basta.
누가 마스크 놓고 갔지? 아니, 내 거, 내 거. 사모님 핀 신었어요? 핀 신었어? 핀. 아, 신었네.
We, ugasir ko na kuan we. Utan we. Na yabo na dito.
Ha?
Kanang utan. Yabo na ko na dito, wa akong tabang taga kitchen ug pangkuan. Oh, kuan tabon mo arrange mo na taga kitchen eh. Ayan, tumalo na po ang mga divers, mga ka-divers, no, yan.
Bugo sa ni.
Yan po. Yung iba. So, yun, ang dami po namin ngayon na divers, mga ka-divers, yan. Kasi ano po sila mga divers, naanod kasi malakas po yung current. Yan, kaya mamaya sisisib na po yan.
Yan, sisisib na. Oh, yan. Ito yung pinaka hassle kasi ang daming kailangan mong asisan. Pero okay lang po kasi wala naman po yung alon ngayon. Yan. Soy!
Out chat mga ka-diver. Shout out Eugene Vlog. Follow and subscribe.
Yan. Thank you, thank you.